Wala raw makitang chemistry ang social media personality na si Xian Gaza kina celebrity couple Bea Alonzo at Dominic Roque. Sa comment section ng isang Facebook post ni Xian nitong linggo, February four, sinabi niyang wala raw siyang maramdamang kilig kapag tinitingnan ang pictures nina Bea at Dom. Tuwing pinagmamasdan ko ang kanilang mga litrato, ang nakikita ko ay mag-ate. Wala akong madamang kilig at all. Kung gaganap sila sa isang pelikula as siblings, akalain mo na magkapatid talaga sila. Yung itsura ni Dom ay parang bunso na nanghihingi ng pera sa panganay, saad ni Xian. Ipinaliwanag pang lalo ni Xian ang nakikita niyang imahe ng relasyon nina Bea at Dominic sa pamamagitan ng paglalatag ng storyline ng pelikulang posible nilang gampanan. Kumbaga si Bea ay anak ng isang mayamang hasyendero na nakatira sa pinakamalaking mansyon ng probinsya, tapos si Dom naman ay anak ng isang hardinero only to find out na ampun lang pala si Bea at ang totoong ama niya ay yung hardinero, kaya bawal ang kanilang pag-iibigan. Ending ay naging sakristan si Dom. Yan ang bagay na role sa kanyang mukha. Hindi siya bagay maging asawa ni Bea Alonzo, aniya. Dagdag pa niya, hindi pa natin confirm kung talaga bang hiwalay na sila pero yan ay kasama sa aking mga panalangin. Samantala, sa isang Facebook post ni Xian, ipinaalala niya sa mga netizen na hindi kailangang magmadali ni Bea sa pagpapakasal gaya ng sinasabi ng mga ito dahil isang bilyonarya ang aktres. Matatandaang umugang ang usap-usapan na hiwalay na sina Dominic at Bea matapos tanungin ng mga showbiz reporter ang huli tungkol sa nalalapit nilang pagpapakasal.